Good morning, good morning, good morning people, mga kasaka, mga kasayang. Ngayon po, ang pag-uusapan natin ay magkano ba ang pwedeng kitain sa pagtatanim ng pipino. Organic fertilizer o ano po, mga compost. So, nandito po kami sa taniman ng pipino. Ito po ang area po nito, nasa 5,000 square meter at natataniman po ito ng 1,500 na puno. So magkano nga po ba kikitain? So tatalakayin po natin yan. Pero bago lahat, papakita ko lang po muna sa inyo yung pipino. Ito po, nag-uumpisa na po kasi itong bumunga. Ayan, oh. Pansinin po ninyo, ayan, oh, may maliliit na. Ayan, yan po. Oh. Yan po yung mga bunga niya, maliliit. Nag-uumpisa pa lang. Oh. So yan po yan, yung bunga. Yung sa baba yan, meron. Tapos meron na rin po itong bunga na pailan-ilan. At ito nga pala ay organic na pipino. So ngayon, papakita ko lang po sa ay medyo ano pa to, maliit-liit. Sige, pwede na to. Ito, medyo malaki-laki na, no? Ito po ay organic. Ayan po yan. Linisin lang po natin. Ayan. Madumi kamay ko. <laughs> Madumi ang kamay ko. So, ayan. Tanggalin lang natin. So, dahil organic ito, pwede nang kainin. Tamis, lutong. Na naman, oh. Mamaya po, pag-usapan po natin ang tsura. Gano'ng karami ang may tanim sa certain area, magkano yung nagagastos, magkano yung ilang piraso yung ma-harvest, at magkano yung posibleng kitain sa pagtatanim po ng Pipino. Ang pipino nga po pala ay madaling pagkakitaan. Kasi mula po nang itanim ninyo yan, 35 to 40 days, mamumunga na po. Ito po yung pipino na itinanim namin bago bumagyo, yung Christine. Kaya po nagbubunga na. Ito po yung talagang May ilang piraso na po kami na-harvest, hindi pa nga lang po marami kasi nag-umpisa pa lang. So mula po nang bumunga siya, mula na mag-harvest kayo, bali 1 month po kayo mag-harvest. So ganun po kadaling kumita sa pipino. So kaya po ini-encourage ko po kayo na magtanim kayo ng pipino, lalo na po pagka kayo ay katulad ko na nag-uumpisa pa lang, eh maganda pong umpisa ito dahil makikita na nyo kung paano kumita sa pagtatanim ng pipino. So ano pa hinihintay nyo? Let's go! Okay, papakita ko lang po sa inyo mga kasaka yung distance po ng pagtatanim namin ng pipino. So katulad po nito. So ipapakita lang natin, ayan o. Ang distance po nito mula dito hanggang doon sa kabila is 33 cm. So ibig sabihin, sa bawat isang metro, tatlong puno ang itinatanim. Ngayon, mula naman dito, mula po dito sa lugar na ito hanggang dito sa kabila, ang distance naman po niya is 1 meter. So yun po yun. Kaya lumalabas po na ang per square meter niya is tatlong puno ng pipino. So katulad po nito, meron po itong 12 row. Ang length po niya ay nasa 42 meters. Tapos 12 meters po itong lapad. So kaya po ang laman nito nasa, ang area po nito nasa more than 500 square meter. So kaya po ang naitanim dito ay nasa 1,500 na puno. Ang bunga naman po, papakita ko lang po sa inyo, ang estimate po namin sa bunga, conservative estimate po ang bunga po niya per puno ay 4 to 5. Yun lamang po ang target natin. Pero actually po, lumalagpas po doon ang bunga niya. Yung iba nadodoble pa, iba higit pa ron. So, papakita ko lang po sa inyo paano nangyayari yon. So, halimbawa po ito.
I-focus mo ano dito. Ayan. Ayan po, yan oh. Meron isa dyan. Tapos magkakabunga dito, banda rito. Ayan. Tapos may bunga ulit dito, may bunga ulit dyan. Tapos sasanga pa po yan, tataas pa. So kaya po yung 1 kilo per puno ay very conservative estimate po yon. Ngayon, kung lumagpas po ng more than 1 kilo ang ma-harvest nyo per puno, eh bonus po yon. Ngayon, kung nag 2 kilo, sigurado po jackpot. So ganun po ang nangyayari dito sa pagtatanim ng pipino. At madali po siyang alagaan. Katulad po nito, yan, nilagyan lang ng ano yan. Yan, makikita nyo, merong mga ito po yung patabang inilagay namin dahil nga po organic kami. Galing po yan sa poultry. Yung, yan oh, kahit madamo siya, yan po yung puno niya. Oh. So, pasensya na po dahil medyo maulan ngayon. Eh, nag-video pa rin kami. Kasi araw-araw umuulan. Eh, hindi kami makapag-video kung <laughs> hindi namin gagawin to. So ito po, yan, makikita niyo, pakita mo nga yung ano, yung tinaniman natin. Kung gaano kalago. Ito ay 1 month 1 month old. Ano, mga 40, ano ba, 24 eh. Mga 40 days na po pala ito. Nasa 40 days na po ito, kaya po nag-uumpisa na po kami mag-harvest. Kaya lang, kukunti pa lang. Siguro by next week, yun na po yung ano, madaming ma-harvest. Onward. Kasi marami lang ano, nag-uumpisa nga lang, marami pang maliliit. Ayan o, makikita nyo, ayan o, mga maliliit pa siya. Nag-uumpisa pa lang, ayan o. So, kagandahan po nito, sa ngayon ha, dahil nataon po na kukonti yung supply, mataas ang presyo niya. So, sa farm gate po niya is nasa 50. Pagdating po sa palengke niya, nabebenta po namin ng 60. So, magkakaiba po presyo. Tsaka po, yun po, ang presyo nga po pala ng ano ay pabago-bago ng mga gulay. Katulad po nitong pipino, hindi po constant yung presyo. Kung ma-timingan nyo yung magandang presyo, talaga pong kikita kayo. Kaya lang, may mga pagkakataon po na bumabagsak din ang Presyo ng pipino kapag marami ang nagtanim, so marami supply, so bumababa po yung ang presyo. Kaya lamang po sa, yun nga po, sa pagkukwenta namin, ang puhunan po sa isang kilo ng pipino ay nasa 15 pesos. So meaning, pagka ang benta ay 15 pesos pataas, sigurado po, kikita na kayo sa pipino. So, ganun po ang ano namin. Kaya po, patuloy kami nagtatanim. Actually po, ito ay pangatlong beses na kaming nagtanim ng pipino. Una po noong February. Ito pong February, tapos sumunod po nitong May, at ngayon po ulit. So, kaya po, ayan. Nakakatuwa naman po, makita naman yung malago. So, ito, 1,500 na puno. At ito ay survivor po ng Bagyong Catherine.
Eh?
Ah, Catherine ba yun?
Bagyong Kristine po ata yun.
Ha?
Christine.
Ah, Christine pala, hindi pala Catherine. Sorry. Bagyong Kristine pala. Mali, mali.
Pag-usapan naman po natin ngayon, ano ba yung potential income ng pipino? O, kagaya ng binanggit ko sa inyo kanina, nagtanim po ako ng 1,500 na puno ng pipino sa 500 square meter na area. So ngayon, ang ano po natin ay gaano ba kadami yung ma-harvest. So kagaya ng binanggit ko, ang per plant po ay 1 kilo ang conservative estimate natin na ma-harvest sa pipino. So kung meron po tayong 1,500 na puno sa 1 kilo, meaning 1,500 po ang potential na ma-harvest natin na pipino. Kaya lang, siyempre, hindi naman po lahat yun ay magiging good. So, naglaan po tayo para sa rejection ng 10%. So, 150. So, ang magiging total po na maibenta is 1,350. I-multiply po natin sa current price ngayon na 50 pesos. So lumalabas po ang potential gross income is 67,500 doon sa 1,500 na puno. Ngayon, magkano naman po ang magiging gastos? Siyempre, bago po natin yan pakinabangan o kumita tayo, ay kailangan gumastos muna tayo. So, ang una-una po, siyempre, land preparation. Sa land preparation po, meron po tayong Palilinis natin yung ating area at tatanggalan mga damo ng mga debris para pagtatanim natin eh maging malinis yung ating tataniman at maging buwagag yung lupa. So ang ano po natin, ang nagastos po natin doon ay 1,800 pesos po. Dalawang tao ang naglinis tapos dalawang araw. Tapos ang sa pag-araro naman po o yung plowing and harrowing, pagdurog ng lupa, eh gumastos naman po tayo ng 2,000. Bali dalawang araw po yun na ginawa at isang tao lamang po, siyempre manual, kalabaw ang ginamit, eh 1,000 po ang rate per day, kaya 2,000. Ngayon, pagdating naman po doon sa bedding, yung paggawa ng plot, eh gumastos po tayo doon ng 2,700. Bali, dalawang tao po, tatlong araw sa 450 each per day ang isang tao. So, tapos, siyempre, pagkatapos po noon, malinis natin, maayos na natin, magtatanim na po tayo. So, sa pagtatanim naman po natin, ang naging labor cost po natin doon ay isang araw lang naman. At direct seeding po tayo, kaya 450 lang. Tapos, siyempre, sa fertilization po, eh, gumastos din po tayo ng 900 pesos. And sa harvest, gumastos din po tayo ng 1,800. So, ang naging total po ng gastos natin sa labor ay 10,750. So, yun po yun. Ang gastos natin doon sa 500 square meter, 1,500 na puno. Pag-usapan naman po natin ngayon yung mga materyales. Ano-ano po ba yung mga materyales? Siyempre, una-una po, yung pananim. Yung po seedling mismo, yung seeds pala. So, dahil nga po direct seedling tayo, binili lamang po natin ay isang lata ng pananim, seedling o seeds na ang halaga po ay 600 pesos. At pagkatapos naman po, siyempre, gumastos din po tayo sa paglalagay ng trellis, yung trellising po na tinatawag. Ang distance po ng ating trellis ay 3 meters doon sa row, 3 meters apart po. At ang distance naman po ng row ay 1 meter ang layo. So, kaya po ang total po niya actually is, ang kailangan po talaga dyan is 150. Kaya lang, siyempre, meron po yung mga anchor para tumibay, kaya 170 po ang nagamit talaga lahat ng bamboo pole. At ang presyo po dito sa amin, dahil marami pong kawayan dito sa amin, eh 10 pesos isa. So medyo, ito po magkakaiba po ang presyo ng ng kawayan. Depende po sa area. Meron pong area na talagang medyo mahal ang bamboo sa kanila dahil yun nga, malayo yung source. Pero dahil dito sa amin, malapit kaya mura lamang po. And syempre, gumamit din po tayo ng twine. Twine po, gumamit ako ng 5. Yun po yung pantali. 5 ang ginamit po natin na twine na nagkahalaga po ang bawat isa na 155. So, ang naging total expenses ko po doon sa twine ay 775. Gumamit din po tayo ng trellising net na 5 rin din po. 393 isa. So, ang nagastos ko po dito, 1,965. So, yun po yung nagastos na sa trellising po, ang total na nagastos ko ay bali 4,440. And sa fertilizer po, gumamit po ako ng organic po kami, hindi po kami gumagamit ng mga synthetic. So, ano lamang po, chicken manure. Tapos, syempre, mga ano lamang po kami, compost ang ginagamit. Ay gumamit po ako ng 10 sako at 100 pesos. O, depende rin po sa area yan yung presyo ng fertilizer. Pero dito po sa amin, actually nasa 80-90. Kaya lang nilagay ko na lamang po sa kasama na po dito kasi yung paghahakot, kaya 1,000. So ang total, tapos naglagay din po ako ng miscellaneous expenses, kasama na po dito yung mga concoction na ginagawa ko para sa nutrients ng halaman. Kaya ang naging total po na expenses is 19,840 labor at saka mga materyales at saka yung pang miscellaneous. So kung i-deduct po natin yan doon sa 67,500, ang magiging net income po niya is 47,660 pesos. Ngayon, pag-usapan naman po natin magkano naman ang kikitain kung 1 hectare ang tataniman. Kasi lumalabas po na ang kikitain per square meter is 95 pesos and 32 centavos. So, paano po ba nag-arrive doon? So, i-divide ninyo po yung 47,660 sa 500 square meter. So, ngayon, kung 1 hectare po ang tataniman nyo is times 10,000 po yan. Kaya lumalabas po, 953,200 ang pwede nyong kitain sa 1 hectare. Mga kasaka, pag-usapan naman po natin paano kung bumaba ang presyo ng pipino.
Let's say 20 pesos per kilo, malulugi pa ba si farmer o hindi? Okay, ganito po ang gawin natin. Mag-cost benefit analysis po tayo. So kanina po, doon sa computation po natin, ang naging total expenses doon sa 1,500 na puno is 19,840. Ngayon, para makita po natin kung magkano ang gastos per puno, i-divide po natin ng 1,500. So lumalabas po, pag i-divide natin yan, ang presyo sa bawat kilo na mapuproduce ninyo na pipino ay 13 pesos and 22 centavos. So lumalabas po na kahit 20 pesos ang presyo ng pipino nyo, ay kikita pa kayo ng 6 pesos and 78 centavos. So ayan po. Kaya po maganda ang pipino. Maganda magtanim ng pipino. Mabilis ng pagkakitaan, madali pa po siyang alagaan. Ngayon mga kasaka, pag-usapan naman po natin paano po natin masisigurado nakikita tayo sa pagtatanim ng pipino. Kasi po ang mga gulay, kasama na diyan po ang pipino, ay pabago-bago ng presyo. Hindi po constant yung presyo niya. Na halimbawa, katulad na binigay ko sa inyo na 50 pesos, yun po ay hindi parate. Bumababa, tumataas po yan. Natatimingan ko lamang po yung pagtatanim na mataas ang presyo kasi during nung magtanim po ako talaga, eh, yun yung mahirap na panahon, off season, ika nga. Kaya natitsyempohan ko ngayon para masigurado po natin nakikita, nire-recommenda ko po ang relay cropping. So meaning, halimbawa po, meron po kayong 1 hectare na taniman. So ang gawin ninyo, i-divide po ninyo sa 6 na area yan. Monthly, meron kayong harvest. Monthly kayong magtanim for 6 months ay pipino. And then, after nung yung unang itinanim nyo, saka kayo sa pampitong buwan, itanim nyo yung pipino ulit. So, mapapractice pa po ninyo dito yung tinatawag na good practices sa organic farming na rotational cropping. So, may-improve pa po yung fertility ng soil kasi mabi-break po yung cycle. At ganoon din po, mapiprevent din po yung pagdami ng mga mapinsalang insekto dahil nga po doon sa rotational crop na i-implement. So, yun po yun. Isa po paraan yan para mapakinabangan po natin yung maayos na presyo. Kung matimingan nyo yung mababang presyo, sigurado naman sa susunod, babawi kayo. Kasi ganun po ang trend. Pag bumaba yung presyo, sumusunod naman, kasi kukunti yung nagtatanim, bigla naman tumataas. So, kung kayo ay tuloy-tuloy ang pagtatanim, eh, masisigurado nyo na talagang ano kayo, kikita po kayo sa pagtatanim ng pipino. So, yun lang po. Sana po naibigan po ninyo itong binahagi namin sa inyo sa unang taon ng 2025. Nawa ay maging masagana ang taon para sa ating lahat. At thank you po. Maraming maraming po salamat sa lahat ng sumuporta, sa lahat ng nag-like, nag-share, nag-comment. Kung hindi po dahil sa inyo, eh, siguro panghihinaan na kami ng loob. Pero dahil nga po nandiyan kayo na sumusuporta, ay talaga naman pong na-inspire kami na mas pagbutihin pa ang paggawa ng video na pakikinabangan po ninyo. Dahil po dyan, maraming maraming salamat po sa inyo and God bless everyone. Happy New Year!
Good morning, good morning people. Ayan mga kasaka, mag-harvest po tayo ng pipino. So ito po yung mga pipino namin.